Dalawang harapang pagkikita ni Jesus kay Satanas numero 1. Ang paghihimagsik at ang pagbagsak ng langit sa Lucas, sinabi ni Jesus, "Nakita ko si Satanas na nahulog na parang kidlat mula sa langit." Ang pahayag na ito ay ginawa bilang tugon sa pagbabalik ng 70 o 72 alagad na isinugo ni Jesus upang mag-ebanghelyo at maghanda ng daan patungo sa Jerusalem. Ayon sa Ebanghelyo ni Lucas, binigyan ni Jesus ang mga disipulong ito ng mga tiyak na tagubilin. Pagkatapos nito, nagtalaga ang Panginoon ng isa pang 70 at isinugo sila sa unahan niya, dala-dalawa, sa bawat lungsod at lugar na kanyang pupuntahan. Lucas 10:1. Isipin ang eksena, pagkatapos makumpleto ang kanilang misyon, isang grupo ng 70 katao ang bumalik na may dalang ulat. Habang ibinabahagi nila ang kanilang mga natuklasan, lumiwanag ang kanilang mga mukha sa kagalakan at isang dampi ng pagkagulat. Naiisip mo ba ang kapanapanabik na balita na maaari nilang dalhin? Ito ay isang magandang araw, isang mabungang araw para sa mga alagad ni Jesus. Sa kabila ng kalituhan at paghihirap na kanilang kinaharap, nagawa nilang ipalaganap ang mensahe ng pag-asa at pagmamahal sa mga taong higit na nangangailangan nito, at ang kanilang mga pagsisikap ay nagantihan ng tagumpay. Bumalik ang lahat ng 70, wala ni isa sa mga tupa ang kinain ng mga lobo. Sa kontekstong ito, hindi iniugnay ng mga nasasangkot ang kanilang tagumpay sa kanilang ginagawa, ngunit kinilala na ang kapangyarihan at autoridad ni Jesus ang nagbigay daan sa kanila upang makamit ang ninanais na resulta. Ang pambihirang tagumpay na ito ang nagbunsod kay Jesus na magsalita tungkol sa pagbagsak ni Satanas na tumutukoy sa sandali ng si Satanas ay naghimagsik laban sa Diyos at dahil dito ay pinalayas mula sa langit. Ang kaganapang ito ay itinuturing na isang makabuluhang paghatol kay Satanas na minarkahan ang kanyang pagkahulog at huling pagkatalo. Ang pagtukoy ni Jesus sa pagbagsak ni Satanas na kasing bilis at kapansin-pansing tulad ng isang bolt mula sa asul ay nagbibigay diin sa biglaan at pangwakas na kalikasan ng paghuhukom. Kung mapapalayas si Satanas, gaano pa kaya ang mga demonyong nasa ilalim niya? Ito ay tumutukoy sa paghatol ni Satanas noong siya ay naghimagsik laban sa Diyos at pinalayas mula sa langit. Kung gaano ka nahulog mula sa langit, O Lucifer, anak ng umaga, naputol ka sa lupa, ikaw na nagpapahina sa mga bansa.
Isaiah 14. Sa katunayan, mayroong apat na pagbagsak ni Satanas, at ang talatang ito ay tumutukoy sa kanyang ikaapat at huling pagkahulog. Ito ang tanging pagbagsak ni Satanas na naganap. Sa kanyang pangalan, Anak ng Umaga, ang titulong ito na kumakatawan sa karilagan, kagandahan at karangalan ay angkop para kay Lucifer bago siya mahulog mula sa biyaya. Si Jesus ay isang saksi sa taglagas na ito. Pinatutunayan ng tekstong ito ang ideya na si Jesus ay umiral na bago siya isinilang bilang tao at na siya ay naroroon sa paghatol ni Satanas. Nagbibigay din ito sa atin ng insight sa kung paano hinatulan ang dyablo na mabuhay sa earth na nagtatakda ng yugto para sa labanan sa pagitan ng mga anghel. Sa esensya, ang tekstong ito ay nagliliwanag sa interplay sa pagitan ng banal at kasamaan at kung paano nila hinuhubog ang kasaysayan ng tao. Sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga autoridad, laban sa mga kapangyarihan nitong madilim na mundo, at laban sa mga espiritual na puwersa ng kasamaan sa makalangit na mga kaharian. Efeso 6. Ang pagbagsak ni Satanas na nakita ni Jesus ay nangyari pagkatapos ng kasalanan ni Lucifer bago ang tukso kina Adan at Eva sa halamanan ng Eden. Binanggit ni Jesus ang pagkahulog ni Satanas mula sa niluwalhati tungo sa kalapastanganan. Ang pagkahulog tulad ng isang bolt mula sa asul ay kasing dramatiko at biglaang bilang isang kidlat. Ang Bibliya ay aktual na binanggit ang apat na pagbagsak ni Satanas. Si Satanas ay nahulog mula sa niluwalhati tungo sa kalapastanganan. Ikaw ang pinahirang kerubin na tumakip at nagsanggalang at inilagay kita ron. Ikaw ay nasa banal na bundok ng Diyos. Lumakad ka sa gitna ng maapoy na mga bato, mga mahalagang bato. Ikaw ay walang kapintasan sa iyong mga daan mula sa ang pasimula ng panahon. Ang araw na ikaw ay nilikha, hanggang sa ang kasamaan at kasamaan ay nasumpungan sa iyo. Dahil sa malaking kayamanan ng kalakal, ikaw ay napuspos ng kawalang katarungan at karahasan sa loob mo, at ikaw ay nagkasala. Kaya't pinalayas kita bilang isang ang maruming bagay mula sa bundok ng aking nilipol ka, o nakatakip na kerubin mula sa mga batong nagniningas. Ang iyong puso ay napuno ng pagmamataas at pagmamataas dahil sa iyong kagandahan, lupa, at inilagay ka sa harap ng Panginoon ng mga hari upang sila ay tumingin sa iyo. Ezekiel 28. Inihayag sa atin ng Diyos ang mga salik na humantong sa pagkahulog ni Satanas. Sabi niya, gagawin ko Ang kawalang kabuluhan at makasariling ambisyon ay mariing kinakatawan sa limang pahayag na ito na nagsisimula sa "gagawin ko." Ibinubunyag nito ang ubod ng buhay na nakatuon sa sarili nito at nabighani sa sarili nito. Sinabi niya, "Ako ay magiging katulad ng kataas-taasan." Si Lucifer ay masasabing isang maluwalhating anghel, ang tala sa umaga, ang anak ng bukang liwayway, na inilarawan din bilang puno ng karunungan at sakdal sa kagandahan, ang pinahirang kerubin na siya rin nakilala bilang selyo ng kasakdalan. Gayunpaman, dumating ang panahon na sa kabila ng lahat ng kanyang karilagan at kagandahan, siya ay nahulog mula sa puso ng Diyos dahil gusto niyang umangat sa kanyang mga kapanahon. Kahit na si Satanas ay may matinding pagnanais na bumangon, hindi niya nakakamit, hindi lilikha ng anumang anyo ng kadakilaan. Ito ay maaaring mukhang nakataas sa ilang kahulugan, ngunit iyon ay panandalian lamang sa engrandeng pamamaraan ng mga bagay. Sumulat ang isang makata, sa pinakamataas na langit, isang anghel na nagngangalang Lucifer ang sasalungat sa landas. Napakayabang niya. Paano niya pinahirapan ang buong sangkatauhan? Siya ang pinakahindi kapanipaniwalang anghel, ang lalaking nasa kanang kamay ng Diyos, na may napakalaking pakpak ng pinakamaliwanag na ginintuang kulay. Pinipigilan siya ng kanyang pagmamataas. Hindi ko maintindihan ang pinakamatinding kasalanang mortal. Sinasabing siya ang pinakamaganda sa lahat ng puwersa ng mga anghel, ngunit nais niyang maging mas mahusay kaysa sa lumikha. Tinipon niya ang ikatlong bahagi ng mga ito at walang pagsisisi. Tinamasa ni Satanas ang posisyong ito ng dakilang katayuan at karangalan hanggang sa may nangyari at ang kasamaan ay natagpuan sa kanya. Ang terminong dyablo ay nagmula sa salitang Griego na diabolos, na nagmula sa pandiwang diabolo, ibig sabihin ay paninirang puri o paninirang puri. Sa Kristiyanismo, ang dyablo ay nakikita bilang ang pinakamataas na nag-aakusa sa mga kapatid at kadalasang iniuugnay sa kasamaan at tukso. Si Jesus ay may kapangyarihang talunin si Satanas at iligtas tayong lahat. Kahit ngayon, ang mga mananampalataya ay nahaharap sa isang espiritual na labanan laban sa mga puwersa ng kasamaan. Sa pagtitiwala sa Espiritu ng Diyos, hindi natin kailangang matakot kay Satanas o sa masasamang espiritu. Sa halip, maaari tayong umasa sa lakas ng Panginoon upang makamit ang tagumpay sa ating mga espiritual na labanan at magkaroon ng pananampalataya na ang Diyos ang magtitiyak sa ating lugar sa langit.
Ang pagmamataas ay nagdadala ng isang tao mula sa biyaya hanggang sa kahihiyan sa isang kisap mata. Numero 2, ang tukso sa disyerto. Ang tukso kay Kristo ay inilarawan sa mga ebanghelyo nina Mateo, Marcos at Lucas. Ayon sa Bibliya, pagkatapos mabautismuhan ni Juan Bautista, nag-ayuno si Jesus sa disyerto ng Judean sa loob ng 40 araw at 40 gabi. Nagpakita si Satanas kay Jesus sa panahong ito at sinubukan siyang akitin sa kasalanan. Pagkatapos, si Jesus ay dinala ng Espiritu sa ilang upang tuksuhin ng dyablo. Pagkatapos mag-ayuno ng 40 araw at 40 gabi, siya ay nagutom. Mateo 4. Bago simulan ang kanyang pampublikong ministeryo, dinala ng Espiritu si Jesus sa disyerto upang tuksuhin ng dyablo, at ang Espiritu ang magiging mapagkukunan niya ng lakas upang madaig ang mga tukso at simulan ang kanyang misyon. Tingnan mo ang aking lingkod na aking pinili, ang aking minamahal, na kinalulugdan ng aking kaluluwa, at aking ilalagay ang aking espiritu sa kanya, at kanyang ipahahayag ang katarungan sa mga bansa. Ang tinig sa mga lansangan ay hindi niya babaliin, at ang isang umuusok na mitsa ay hindi niya papatayin hanggang sa maitatag niya ang katarungan. Mateo 7. Ang salitang tukso ay maaaring mangahulugang kapwa tinukso at sinubok. Maliwanag sa kasulatan na hindi kailanman tinutukso ng Diyos ang sinuman na gumawa ng masama, ngunit pinapayagan ang mga pangyayari na subukan ang pagkatao ng isang tao. Kapag ang pagnanasa ay naglihi, ito ay nagsilang ng kasalanan, at ang kasalanan, kapag ito ay ganap, ay nagsilang ng kamatayan. Ang tunay na kalaban ay ang dyablo na sumasalungat sa mga layunin ng Diyos. Ang mga tukso ay ang mapanlinlang na pagtatangka ni Satanas na sirain ang plano ng Diyos para sa pagtubos ng sangkatauhan. Bagamat hinahangad ni Satanas na idiskwalipikado si Jesus bilang walang kasalanan na tagapagligtas at masunuring anak, ginagamit ng Diyos ang masamang layunin ni Satanas para sa kabutihan. Pinalalakas ng mga tukso si Jesus para sa kanyang tungkulin bilang mesyaniko. Ang 40 araw na pag-aayuno ni Jesus sa disyerto ay katumbas ng 40 taon ng pagsubok sa disyerto ng Israel. Deuteronomio 8, alalahanin na pinatnubayan ka ng Panginoon mong Diyos sa buong daang ito sa loob ng 40 taon sa ilang, upang pakumbabain ka at subukin ka, upang malaman kung ano ang nasa iyong puso, kung susundin mo ang kanyang mga utos o hindi. Ang Panginoon. Ang Israel ay dapat magtiwala sa Diyos nang sinabi niyang pangangalagaan sila.
Nabigo ang Israel, ngunit nagtagumpay si Jesus. Mateo 4. Pagkatapos ay lumapit sa kanya ang manunukso at sinabi, "Kung ikaw ang anak ng Diyos, sabihin mong maging tinapay ang mga batong ito." Ngunit sumagot si Jesus, "Nasusulat, hindi lamang sa tinapay mabubuhay ang tao, kundi sa tinapay, bawat salita na lumalabas sa bibig ng Diyos." Ang unang tukso ni Satanas ay tumama sa personal na pagtitiwala ni Jesus sa kalooban ng Ama para kay Jesus na mag-ayuno siya sa ilang. Kaya ito ang pagtatangka ni Satanas na abusuhin si Jesus ng kanyang kapangyarihan bilang anak ng Diyos at kumilos laban sa kanyang kalooban, ang kalooban ng Ama. Hindi kalooban ng Diyos na si Jesus ay makakuha ng pagkain sa mahimalang paraan. Si Jesus ay dumating upang mamuhay ng isang tunay na buhay ng tao, isang buhay na kinabibilangan ng karaniwang paraan ng pagkuha ng pagkain. Ang paggawa ng mga bato sa tinapay ay mag-aalis kay Jesus sa kalooban ng Ama at sa karanasan ng anak. Mateo 4. Pagkatapos, dinala siya ng dyablo sa banal na lungsod at pinatayo siya sa pinakamataas na punto ng templo. At sinabi niya sa kanya, "Kung ikaw ang anak ng Diyos, ihulog mo ang iyong sarili sapagkat nasusulat, siya ay mag-uutos sa kaniyang mga anghel at dadalhin ka nila ng kanilang mga kamay upang ang iyong paa ay hindi maiuntog sa isang bato." Sumagot sa kaniya si Jesus, "Nasusulat din, huwag mong susubukin ang Panginoon mong Diyos." Ang ikalawang tukso ni Satanas ay umaatake sa pananampalataya ni Jesus sa pag-ibig ng Ama. A for him, maling pakahulugan ng dyablo ang kasulatan bilang isang estratehiya, Awit 91. Siya na tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa ilalim ng lilim ng makapangyarihan. Ngunit ang tunay na pananampalataya ay hindi nangangailangan ng gayong patunay. Hindi kailangan ni Jesus ng anumang patunay ng pag-ibig ng Diyos, sapagkat ito ay naipahayag na. Mateo 3. At narito ang isang tinig mula sa langit ay nagsabi, "Ito ang sinisinta kong anak na lubos kong kinalulugdan." Bagamat ang isang kamangha-manghang pagliligtas ng mga anghel ay maaaring makabuo ng isang masigasig na pagsunod kay Jesus, hindi ito mangyayari sa pamamagitan ng pagdurusa at pagpapahayag ng kaharian ng Diyos. Mateo 4. Muli siyang dinala ng dyablo sa isang napakataas na bundok at ipinakita sa kaniya ang lahat ng kaharian ng sanglibutan at ang kanilang kaluwalhatian. At sinabi niya sa kaniya, "Lahat ng mga bagay na ito ay ibibigay ko sa iyo kung ikaw ay mabuwal at sambahin mo ako."
Ang ikatlong tukso ni Satanas ay umaatake sa pundasyon ng misyon ni Jesus na dalhin ang lahat ng mga bansa sa kaharian ng Diyos. Gayunpaman, bago maupo si Jesus sa trono ng Diyos, dapat siyang magdusa at mamatay sa krus. Kaya't ang dyablo ay nag-aalok ng paraan sa pagdurusa, talikuran ang kalooban ng Ama sa langit at sambahin si Satanas sa lupa. Ang tunay na layunin ni Satanas ay tumanggap ng pagsamba para sa kanyang sarili. Ito ang kakanyahan ng kasalanan, pumalit sa lugar ng Diyos, ang tanging karapat-dapat sambahin. Ang pagsamba sa Diyos ay pagkilala na isinuko ng isang tao ang kontrol sa kanyang buhay sa kalooban ng Diyos. Mateo 4. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Jesus, "Lumayo ka sa likuran ko, Satanas, sapagkat nasusulat, sasambahin mo ang Panginoon mong Diyos at siya lamang ang iyong paglilingkuran." Pagkatapos ay iniwan siya ng dyablo at narito dumating ang mga anghel at pinaglingkuran siya. Sa pamamagitan ng paninindigan na matatag sa katotohanan ng salita ng Diyos, tinanggihan ni Jesus ang pagsalakay ng dyablo. Ito ang nagtatakda ng tono para sa lahat ng espiritual na pakikidigma. Anuman ang mga pangyayari o mga tukso, si Jesus ay dapat na manatiling nakatutok sa kalooban ng Ama, ang paglaban sa pag-atake ng dyablo sa pamamagitan ng paninindigan sa katotohanan ng Diyos ay magpapatakas kay Satanas. Labanan ninyo siya matatag sa inyong pananampalataya sa pagkaalam na gayon din ang mga paghihirap na dinaranas ng inyong mga kapatid sa buong mundo. Upang madaig ang mga tukso, maaari nating ibuod ang halimbawa ni Jesus tulad ng sumusunod. Labanan ang dyablo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos at patnubay ng salita ng Diyos upang matupad ang kalooban ng Diyos. Walang tuksong dumating sa kanila maliban sa karaniwan sa tao, at ang Diyos ay tapat. Hindi ka niya hahayaang matukso ng higit sa iyong makakaya, ngunit kapag natukso ka, bibigyan ka rin niya ng paraan ng pagtakas upang ito ay makayanan mo. Pagkatapos ay nagpakita ang mga anghel upang maglingkod kay Jesus na nagpapakita na ang kahalagahan ng unang tagumpay na ito sa kosmikong labanan ay kilala sa langit. Kaya malinaw na tinukso si Jesus. Hinihingi ng manunukso ang pakikipagtulungan ng tinutukso. Iyon ang pinag-uusapan natin.
At para gumana ang tukso, dapat nating hangarin at hangarin ang iniaalok sa atin. Gusto kong magtanong sa inyo ng isang mabilis na tanong. Ilan sa inyo ang natukso ng kasalanan? Ang katotohanan ba na lumaban ka ay nagpapahiwatig na hindi ka natukso? Hindi. Ipinahihiwatig nito na gumawa sila ng tamang desisyon. Si Jesus ay tumugon, ngunit hindi sumuko, hindi dahil siya ay mahina sa loob, kundi dahil naramdaman niya ang panggigipit at presensya ng tukso. Kaya si Jesus ay tinukso katulad natin, ngunit bakit niya ito pinagdaanan? Narito ang sagot. Hebreo 2:17. Sa lahat ng mga bagay ay kinailangan niyang maging katulad ng kanyang mga kapatid, upang siya ay maging isang maawain at tapat na mataas na saserdote sa mga bagay na nauukol sa Diyos, upang gumawa ng pangpalubag loob para sa mga kasalanan ng mga tao, na sapagkat siya rin na tinutukso ay nagbata, ay kayang tulungan ang mga tinutukso. Kaya naman, nauunawaan ni Jesus kung ano ang pakiramdam na nasa iyong kalagayan, kaya huwag magsabi ng tulad ng walang nakakaintindi sa pinagdadaanan ko ngayon, o walang sino man ang nagdusa tulad ng paghihirap ko, o walang sino man ang nakaranas kailanman. Humarap sa mga tuksong kinakaharap ko dahil may nakaranas na nito at ang pangalan niya ay Jesus. Bagamat walang sino man ang makapagsasabing, alam ko ng eksakto kung ano ang iyong pinagdadaanan, magagawa ni Jesus. At ngayon ay naririto siya kasama mo sa iyong mga panahon ng tukso. Si Satanas ba ang tumukso kay Jesus bilang ahente ng tukso? Sinabi ni Mateo na ang dyablo ang tumukso sa kanya, sinabi ni Mark na si Satanas iyon, at binanggit din ni Lucas ang dyablo. Ang diin dito ay ang katotohanan na sa ilang karanasan ay natagpuan ni Jesus ang kanyang sarili ng harapan sa prinsipe ng kapangyarihan ng hangin, ang Diyos ng mundong ito, si Lucifer, anak ng umaga, na nahulog mula sa kanyang mataas na posisyon sa langit at ngayon ay pinuno ng mga hukbo ng kadiliman. Lucas 4. At nang matapos na ng dyablo ang lahat ng mga tukso, iniwan niya siya hanggang sa isang takdang panahon. Bagamat ang ilan ay nagmumungkahi na ang panahon ng pag-aayuno ni Jesus ay kahawig ng panahon nina Moises at Elias, ang pangunahing punto ay kung paano hinarap ng Panginoon ang tukso sa liwanag ng kanyang sangkatauhan. Ang tukso ay pinakamalakas kapag ang isang tao ay hayagang nagpahayag ng kanyang pananampalataya, gaya ng ginawa ni Jesus noong siya ay nabautismuhan sa Jordan. Gayunpaman, nabanggit din na sa panahong ito ng matinding pagsubok, ang Panginoon ay pinaglingkuran ng mga anghel. Sa panahon ng pagsubok, tinutulungan din tayo ng mga anghel na mga espiritong naglilingkod na ipinadala upang maglingkod sa mga magmamana ng kaligtasan. Hindi lahat ng anghel ay espiritu ministering rights na ipinadala upang paglingkuran ang mga magmamana ng kaligtasan.